Mga idol, nakakaligo na tayo mga idol. Tapos na tayong maligo. Presko na naman ang kabubog. Simula na naman tayo mga idol sa mga gawain dito sa aking gawaan. Magluluto muna tayo ng pansit bato. Ang almusal mga idol, para matikman din ng ating mga kabubog. Ayan, let's go! Ito yung bawang, yung sibuyas. Ayan, luluto tayo ng pansit bato. Simpleng luto lang to mga idol. Dahil wala tayong pangsahog mga idol, ito, hotdog. Pwede naman yan mga idol, kahit ano pwede yan. Wala tayong iba eh. Yan ang gagamitin natin. Yan, kulo na mga idol. Ginisa ko lang pala yan mga idol. Bawang, sibuyas, paminta, yan, may toyo. Nilagyan ko ng hotdog, wala akong ibang pangsahog mga idol. Ngayon, lalagyan na natin ng pansit bato. Tama lang yan mga idol. Kasi wala, hindi mahilig ng pansit bato ang mga kasama ko dito. Hintayin lang natin kumulo. Ang gusto ko niyan mga idol, may sabaw-sabaw. Itong pansit bato mga idol, hindi naman ito linulutong ano. Isang kulo lang yan mga idol. Yan ang masarap niyan. Isang kulo lang. Yan na siya mga idol. May sabaw-sabaw mga idol. Yan ang gusto natin. Ayan. Mga idol, di tayo magpapauli dyan mga idol.
Bulok ng kalabasan ko ah.
Linagyan ko ng ano, hotdog ah. Pwede naman ah.
Oo.
Pwede nga wala. Idol.
Kaya pala itong mga kaldero. Kawali.
Tayo dyan. Ayan, tamang-tama mga idol, mayroon tirang dinuguan, oh.
Yun, oh.
Mga idol, tikiman time. Tapos may suka dito mga idol. Ito, sukang Paombong. Sarap nito mga idol. Kaunti lang natin. Ang sarap. Unang tikim mga idol. Paboritong paborito mga idol ng mga Bicolano. Pansit bato with dinuguan. Ayaw ni Judy. Yan, para mas masarap mga idol, lagyan natin ng sili. Para mas lalong sumarap mga idol. Ang sarap mga idol, maanghang. Mga idol, May dinuguan. May sili, may suka. Sukang Paombong. Kaya masarap. Napaka-perfect na almusal mga idol. Lalo kung mayroon ka pang tinapay nito. O kaya sinapot kung sa Bicol. Saktong-sakto to. Mga idol, oh. Perfect mga idol. Thank you very much mga idol. Bye-bye.